Naglakad ako ngayong araw, naka 15,000 steps ako. Tapos umuulan. Pag uwi ko may dumating na package. So, gusto ko lang ikwento. It's from Gatorade. Rip it. Rip it. So, kailangan, humihinayang naman ako. Kailangan ko daw siyang sirain. 1, 2, 3. Rip it. Ay! So, naglakad ako. Buti na lang, hindi ganun kalakas yung ulan. Naisipan kong bumili ng lugaw. Pumunta ako sa isang bakery sa Poblacion kasi ang sarap ng bread doon. Tapos pumunta akong Rockwell para magkape at magpagutom. Then, umuwi na ako ng bahay. Ano ba ito buksan? Saya ako kasi naka 15,000 steps ako. Kung nakita niyo yung post ko nung isang gabi, one week ako na-stuck sa bahay kasi nagpapagaling ako ng warts. Napanood niyo ba yung video ko? Kaya yung remedy, nagpatanggal ako ng warts. Kailangan habang gumagaling yung mga warts sa mukha mo, eh, kailangan less yung sun exposure mo. Hirap naman ito buksan. Gusto ko lang sabihin sa inyo na ang sarap maglakad. Buti na lang hindi bumabagyo ngayong araw. Ano ba ito? Okay. Pinapahirapan ko yung sarili ko. Binubuksan lang pala to dito. Wow! Gatorade Electrolyte Mix. Water bottle. T-shirt. Available at Mercury Drugstores. Gusto ko lang sabihin sa inyo na saya maglakad. Siguro mga 2 hours din ako naglalakad. Ang dami ko naisip, dami ko na plano, dami kong na-reflect about my life, and masaya ako na yung nilalakaran ko ngayong araw ay maganda, hindi siya binabaha, at hindi rin ganong umuulan ng malakas. At ang saya lang din makita yung mga tao around. Nagpi-people watch ako habang naglalakad. Gusto ko lang sabihin na maglakad kayo guys kasi masaya.